Basang-basa sa ulan.
Dito na tayo. Dito na tayo.
Bakit? Nandito na tayo. Dito, mag-stop na tayo dito.
Dito na tayo. Nandito na.
Ay, nininervous na si Honey Bay.
Kami, dyan tayo dalawa.
Take a deep breath na. Take a deep breath.
Nandito na yung kuwan, babe.
Yan.
Oo.
Hindi. Ganito lang yan.
Balik na rin na.
Kinervous na si Jingle?
Ibutan ni sila. Isutan, ibutan.
Jeng, okay lang ka, Jeng?
Ibalhin ba? Kay basa ng tubig oh. Ay, tubig.
Yan, oh. Oh. <laughs> Kaso si Topo, natakot din si Topo. Nandun sa ilalim.
Uy,
Hi, Topo! Takot na takot si Topo. Topo. Yun, oh.
lutuin.
Basang-basa sa ulan. Walang masisilungan. Walang makakapitan. Sana may luha pa. Sa sunod. <laughs>
Hindi ko alam kung ako ba ang may dala ng malas ng time na to. Kasi basta ako, tawa lang ako ng tawa. Nag-enjoy ako sa adventures namin ng time na to. Pero sila, sobrang takot na takot na takot na talaga. Sa akin, okay lang yun kasi alam ko namang hindi siya masyadong malalim. Dahil nandun na kami sa sandbar. So, kaya okay lang para sa akin. Pero, ewan ko. So, sana iba yung dating ko ng time na to. Nawawala yung pagka-amazing, <laughs> pagka-angel natin dahil bully na yung dating ko.
Basang-basa kami sa ulan.
Uuwi na kami. Mag-enjoy lang dito, mag-boating-boating.
Bakla sabi.
Oh. Saan na ba kayo pupunta? Pinalayas na kayo? Ha? <laughs>
Pinalayan.
Wa pa may nabili no.
Haman. Ay, ko ano man ko. Ay, Diyos ko.
No, <laughs> relax lang dada. Ay, hi.
Nagsigir ba ko pangadji? <laughs>
Aga ako pod na-miss pod nako nang magsakay-sakay bawd mo na nang kuan ba oh.
No? Anad kaday.
Oh, okay, lakwatsera man ko day. Oh, bloody. Kapade bag dito di ay. Juan binang bago sa Jubin. Luya po nimo Jo. Eh, binabi. Asa may ganggaan? Ganggaan ako ah.
Buot mo ni.
Kanira gaan. Ah, lifting galing ko atong 260 pounds. Ay, akong chinilas. Ho! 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 Tungas! Ay, agoy, akong chinilas, akong chinilas. Oh, dara. So, uuwi, not uuwi, but I don't know if we still going back. But natakot kasi si ano, si Ren, ano yung pangalan, Jo? Ren Hitch, ah. <laughs> Ren, yung anak ni ano, ni Sexy Ganda. Jos, ano pangalan ni Kuan, Jos? Ren, Ren, yung boy asawa mo.
Rich, Rain? Rich Nel.
Rich Nel. Sus, maglibog man ko eh.
Baka daw i-refund tayo or i-reschedule.
Sabi niya?
No? Hindi daw pa weather. Pumunta daw yung kuan. Yung Coast Guard.
So, bawal.
Dito sis.
Ito na lang.
Look at that. Oh my goodness. Luto ni Rain, oh. Ni Sexy Ganda Rain, oh.
Oh my gosh.
Anong tawag nito, Day? Ginataang kalabasa
Kalabas.
Wow.
with pork and beans. Ah, beans. <laughs>
Kaya no?
Ayan. So, magmukbang kami ngayon dito since we forgot to bring a plate. So, it's okay.
Ito yung ano, brush.
We're all Scout Rangers. Ay, just Scout Rangers pa.
Kamayan na lang.
Kamayan kami.
Yung luwang lang talaga yung ring, bumabitik sa mukha yan.
Dali.
Bitik.
Masakit.
Pero na pa saan ba dito?
Wala bang ano?
Yung mukha, no?
Bro. Dito sa ano ba? Yeah.
Wala tayo.
Double purpose, plato at baso. O, in one.
Basang-basa sa ulan. Walang masis. Buti na lang di ko dinala yung karaoke namin.
Ay,
Pamba, ano?
Kakain na kami.
Kapani oh.
So kami ay basang-basa sa ulan. Walang masisilungan.
Tulay.
Walang makakapitan. <laughs> Panuhot.
Ano to?
Pasensya na.
Ang tawag dito? Bagnet ba yata?
Bagnet, oh. Pasensya na po.
Oh,
Ganito lang talaga ako kapag walang tulog.
Ah.
Lasing-lasingan lang ang peg.